Kabayan, kumusta? Anong balita sa inyo? Sa mga gusto at nagbalak ng trabaho opportunity sa Canada, sana po ito ating video ay makapagbigay man lang sa inyo ng gabay kung paano mag-apply sa Canada. At ito po ay nakapost doon sa Indeed, no? Sana mapanood ninyo po upang makita ninyo, maintindihan ninyo, pakinggan nyo lang at intindihin ninyo para at least kayo magkaroon ng ideya. At ito po ay custodian. Halika, puntahan natin sa Indeed. So yun guys, ito nga ang trabaho na to ay custodian. Ito po ay nasa uh, Ontario. At again, ang kanilang details ay uh, sixteen fifty-five to twenty dollars per hour. Ito po ay full-time job. Ang shift dito ay night shift, evening shift, Monday to Friday. Okay? So again, ang kanilang uh, overview dito, no? Seeking for dedicated for the uh, detail-oriented uh, cleaning and um, maintenance to join our team. Okay? So again, ito pong sinasabi ko sa inyo na ang responsibilities ay importante. Pwede ninyong ganituhin paggawa ng, ng inyong mga responsibilities. Maganda rin nakaganito siya. Subalit, maganda kung meron kayong ganitong klaseng uh, uh, work experience at kung meron man, ilagay nyo sa inyong resume. Okay? So again, ang cleaning, perform general cleaning duties, including, including uh, sweeping, mopping, dusting, and vacuuming. So itong mga cleaning na to, kung meron kayo, lagay sa resume. Itong maintenance, kung meron kayong mga maintenance, subukan nyo at ilagay nyo rin sa inyong resume. Itong ground keeping, no? Maintain outdoor areas including sweeping, walkway. Kung meron kayong ganito, ilagay nyo rin dun sa inyong resume. Safety uh, compliance, uh, again, uh, safety protocol, yung mga, may mga kaalaman kayo sa mga safety, ilagay nyo din sa inyong resume. Communicate effectively with supervisor, team members, report any issues that may impact the overall cleanliness and safety of the facility. So, again, kung meron kayo ganito, okay lang. Kung wala, that's okay. So, pwede niyong paghalo-haluin to lahat tapos ilagay sa resume. So, ang qualification dito, previous experience in cleaning and maintenance prepared, knowledge of proper cleaning techniques, materials, and equipment, basic understanding of materials, uh, ability to lift and carry heavy object, and perform tasks that require physical strength. So, kung meron kayong mga ganitong kanilang mga qualification, subukan nyo mag-apply. At again, ang kanilang schedule dito, ang kanilang uh, location in person, at sana po ay uh, subukan nyo itong trabaho na to kung kayo man ay qualify, and then pindutin nyo yung blue dyan sa baba na apply now. So again, sabi ko sa inyo na importante, basahin nyo muna kasi nakita nyo, iba na naman ang kanyang style ng kanyang uh, paghahanap ng kanyang responsibilities, no? Pinagbukod-bukod niya yung maintenance, uh, cleaning, communication, meron pa siyang ganyan. So, again, sinasabi sa inyo, napakalaking bagay na kayo ay magbasa upang alamin natin kung ano ba ang kanilang mga task and responsibilities sa kanilang uh, facility, ano? And again, kayo naman sa inyong mga previous job, na kung kayo man ay mga custodian or janitor, um, nakadetalye din ang inyong mga ginagawa upang magkaroon nga ng match si employer at saka si employee, bang! Okay, so yan na magkakatalo tayo sa resume. Kasi ang resume ay nag-represent sa atin, subalit nasa papel lang dahil hindi man tayo pwedeng mag, magpunta in person. So, ini-email lang natin sila upang uh, makita nila na, uy, si, si Juan de la Cruz, nag-apply siya ng ganito. Parang maganda to, kanya. O, di ba? So, importante na detalyado. Kung marami kayong mga work experience, sige lang, tuloy nyo lang yung inyong pag, uh, pag-apply dito. Basta ayusin, magbasa, mag-research kayo. Huwag kayong basta-basta magbigay ng pera dahil pinagbawal ni Canada ang placement fee. Okay? Ang biometrics at ang medical, yan ay pinakalas na at kayo ang magbabayad niyan. Hindi nyo ibibigay ang pera doon sa mga nanghingi sa inyo at huwag kayong magbigay ng pera. Okay? So, but again, ganun pa man guys, uh, maraming salamat sa inyong lahat.